Ang nagtatanong kung tatakbo ba siya sa sunod na eleksyon. Pero ngayong midterm election, malamang hindi siya tatakbo. Pero bago tayo magpatuloy, pakisupport naman ako sa aking channel, mga boss. Maraming salamat. Ito ang sinasabi ng ating Vice Presidente na si Inday Sara Duterte. Pakinggan mo.
Ko nga ang akoang igsuon si Mayor Baste o ang akoang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao na naa ko dinhi sa inyo ha kay mangampanya ko sa inyo ha kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Ayon, sinabi niya na tatakbo siya sa susunod na eleksyon. Malamang sa presidential election siya tatakbo. Dismayado si Inday Sara Duterte sa pangyayari na may mga bayaran na pirma sa People Initiative sa kanyang lugar sa Davao. Ikaw, suportado mo ba si V P Sara Duterte sa pagka-presidente?